So, yun nga guys, welcome back to my YouTube channel, Joey Angeles, ang inyong hugoterong maharot. For today video natin ngayon ay bobomba tayo rito sa Botolan guys. Andito na rin ako ngayon sa San Felipe na ako nag-intro guys. Dahil nga biglaan na naman itong lakad. Yan. At solo lang, solo ride. Dalawa lang kami ni Snipey guys. Yan nga guys, uh, bago ang lahat, yung mga hindi pa nakasubscribe, please pasubscribe naman YouTube channel ko, Hugotero Maharot. Yan guys, tsaka huwag niyo kalimutan pa-like, comment, and share. At huwag po natin skip ang ads. Maraming maraming salamat po. At ito guys, uh, abangan nyo at tignan panoorin ang mga mangyayari. So, yun nga guys. Tara na guys, uh, tapunta na tayo ng Botolan guys. Dito na ako sa San Felipe guys. Yan, malapit na sa boundary ng Cabangan.
At eto na nga guys, habang tatravel ako, ito nga sinasabi ko sa inyong boundaryhan ng San Felipe, Cabangan. Ayan na guys ang arko na sinasabi ko sa inyo guys. At yun nga guys, tara samahan nyo at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pupuntahan. At eto na yun! Diha Botolan guys, sobrang ganda. Yan guys, sobrang laki ng pinag-improve mga idol. At yung silipin ng iba.
So yun nga guys, andito na tayo sa bundok. Yan guys, titignan natin guys kung mayroon magandang view rito, magandang spot na pwede pagliguan guys. Uh, ayan. First time ko rin makarating dito guys. Yan, kasama ko si Kuya Iboy. At silipin natin guys kung may magandang spot. Yan guys, abangan nyo guys.
At yan mga idol, kung di ako nagkakamali, yung mga da yung gagawin tulay na yan ay guys at mga idol ay Lalabas ka ng Tarlac dyan guys. Botolan Tarlac yata yan kung di ako nagkakamali. Sana sa makakapanood nito ay i-comment nyo kung totoo na Tarlac Road yan. Botolan to Tarlac Road. Maraming maraming salamat guys sa mga kapanood ng mga taga Botolan. I-comment nyo naman. Yan, maraming maraming salamat mga idol. Yan, nagta-travel lang kami. Angkas ko nga anak ko dyan mga idol. Yan nga, hinahanap namin ang malinaw na tubig.
Diba? Oo, yun nga guys, nandito na ako. So, ayan. Abangan nyo na lang guys, maliligo ako rito guys. Yan o, yan. Yan, mapakita ko sa inyo guys. Diyan ako maliligo guys, oh. Diyan ako maliligo guys. Yan guys, kasama ko si Kuya Iboy guys. Yan. Tara guys, bis mo pala muna kapag tayo namin.
At ayun na nga mga idol, binilisan ko na nga aking galaw yan. Hinubad ang bag, yung sapatos, yung medyas, yan, damit. Short muna pala guys, mali ako doon. At yung huli yung damit, yan guys. So, sobrang bilis lang guys. At ito pa isa guys, binilisan ko na guys. Yan, tapi-tapi sa ulam muna ako ng mukha dyan. Yan, at saka kalbo. Ayan guys, sabi ko dyan, dapa-dapa lang. At sobrang lamig dyan mga idol. Yan, sobrang lamig, linaw. Yan, iba talaga ang nature. Ilog ng Zambales, Botolan guys.
Ito nga guys, so linaw, linaw ng tubig guys. Promises. Yan guys oh. Guys, linaw ng tubig guys. Yan, oh. Yan guys. Linaw guys.
At so yung nga guys, hahanap kami ng ibang ano na naman guys, ibang place yan. At ibang spot guys. Ayan nga guys, marami tayong nakasalubong dito mga idol. Ayan oh. Mga tiga Itangliw yan guys. Yan, Itangliw Botolan. At ayan, maliligo rin sila. Iba kasi guys ang ilog dito sa Botolan guys. Sobrang linaw, linis guys. Yan, safe na safe ka pa guys. Yan oh. At yan nga, pauwi na rin yan guys dahil nga mamamalengke at ibibili pa ng mga gamit ng mga bata guys. Ayan. May nakakita akong spot dito guys. Yan. Silip-silip muna. Yan. Pitik-pitik lang konti. Ayan, ganda. Silipin ang ganda guys. Eto pa. Sobrang nakaka-relax ang tanawin dito mga idol. Yan o. Dito lang yan sa likod ng Itangliw guys. Oh, ay Bakilan. Bakilan Itangliw yan ata guys eh. Pero di ako sure <laughs> guys. Oh. At ngayon guys, nandito na kami sa tapat ng lahar guys. Ito guys, babasahin ko kung ano na talaga. Ayan oh, matatapatan ko yan eh.
Uy, lumabo yung mata ko. Bakilan guys. Yan guys, nandito na kami sa tapat ng Bakilan. Ayan. Pitik-pitik lang guys. At yun nga mga idol, yan nakikita nyo ngayon sa yung mga tubig niyan. Lahar yan mga idol. Yan. At, oh, sobrang nakaka-relax yan mga idol. Ayan no. Kahit ganyan yan, mga bulubundukin, tubigan yan. At ano lang naman yan guys, per, pag may panahon na tag-ulan yan, mataas yan guys. At ayun na nga guys, habang tatravel kami dahil nga pauwi na kami guys. Ito, papakita ko pa ang mga ilang ang ganda ng pwesto at magandang spot dito. Yan guys, Camp Kainumaya, maganda dyan sa loob. Puntahan nyo na mga idol. At yun nga guys, sana nagustuhan nyo ang aking voice over kahit. Yan nga guys. Ah, sana nagustuhan nyo guys dahil no choice naman kayo. Thanks for watching! At so yun na nga guys, andito na kami sa Iba. Dito tapat na ako ng Capitol guys at sasalubungin ko na yung mga bata para bumili kami ng mga gamit nila guys. Gamit pang school guys yan. Mega shout nga pala sa aking kapatid Annie Pritz yan. Siya yung nag-donate yan, sponsor. At yan na nga guys, andito na kami sa palengke. Palengke ng Iba mga idol. Dito daw kami magkikita at magtatagpo ng mga bata. Ang mga anakis ko yan mga idol. Yan. Dito kami sa likod. Likod ng Jollibee. Likod ng Jollibee paparada dahil dito yung tagpuan at kita, makikita mga idol. Yung nga guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Huwag niyo kalimutan yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ng mga idol. Maraming maraming salamat mga idol. Yan, hintayin na natin mga bata. <laughs> Mabubulok. Dito ka lang.
Ako na nga. Mga mga bata.
Pangit.
Uy, ikaw!
Ba, alam niya ba yan?
Ano ba?
Ayaw niya pa yan.
Ha? Hindi.
Alam mo naman, nag-aaral niya mabuti.
Nag-aaral, mag-aaral na ako.
Naku po, tigil-tigilan mo ako, Buds.
Pag nakagraduate ako, bigyan mo na sa akin pa.
Oh!
Sige ha. Ako rin. Naka-record na yan, Pag. Oh, pag yan, nasama sa vlog yan. Pag na...
Ano drinks ninyo?
Oo, oh, kamukha. Isa nga talaga to. Hindi siya lag, boy? Hindi siya lag.
At so yun nga guys, nakapamili na kami ng mga gamit ng mga bata at ako naman ay pauwi na. Andito na ako ngayon sa Bangkal Bridge, yan, uh, boundary yan ng Botolan, Iba mga idol. Yan, mga tigaya Botolan ka, tiga Iba ka kung nadadaanan mo yan mga idol. Maraming maraming salamat guys, pauwi na rin ako ng Bataan. Thanks for watching mga idol. At eto pa guys, habang naglalakad ano ako, nagta-travel ako guys, pinitigan ko na rin ang daan na to guys dahil sobrang ganda, kalmado yan. Lalo-lalo mga puno guys, sobrang nakaka-relax yan. Ah. At yung mga guys, sa gusto mga pumunta rito sa Botolan, gawin nyo na maraming spot, view, at magagandang nature dito guys. At yan, mag-i-enjoy kayo mga idol. Uh, hindi ko talaga kayang pitikan lahat dahil hindi kaya ng isang araw mga idol. Kaya ano pang ginagawa nyo? Mag-ride na. At yung mga guys, maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa walang kakwenta-kwentang vlog ko na naman guys. At eto. At yun nga guys, kaya yari natin magpapultang trenta ng gasolina guys yan. At tayo naman ay aalis na. Yan guys, inuulit ko. Thank you for watching mga idol sa walang kakwenta-kwentang vlog ko na naman. Sana kahit papaano napasaya at nag-enjoy kayo sa mga napapitikan ko at nakikipinakita ko. At ito nga guys, susubukan kong uh, daanan ng mga mabubuting pulis ng ano, Botolan yan guys. Pinalakad ko yung anak ko dahil nga walang helmet guys. Kaya ako na nag-travel ngayon. At ayan ang anak ko naglalakad dyan mga idol. Sabi ko doon ka na lang sa banda roon sasakay dahil baka mahuli tayo dahil wala kang helmet. Maraming salamat. Thanks for watching!